Mapapahama ka dyan. Maniwala ka sa akin. Mapapahama ka dyan. Pinahirapan niyo yung tao ah. Paano kung walang manggaga- manggagamot dito? Hindi namatay itong taon to.
Ah, ah, ah.
Ano sabi sa'yo nagpagawa nito? Ano sabi? Bakit daw nila pinakulam?
Inggit daw sa akin.
Naiinggit. Naiinggit. Bakit naiinggit?
Ah, ewan ko.
O, tanggalin mo.
Ah, ay, ah, magaling.
Alisin mo lahat yan. Ngayon din, gagaling ha? Gagaling o hindi? Puh!
Magaling na.
Alam mo, hindi pala ubro kapangyarihan nyo eh.
Ay, ayoko na.
Hmm.
Ayoko na.
Nung pumunta siya rito, kinakabahan ka na. Natakot ka na. Dahil malakas ang mga kalaban mo.
Ah, ah, ah,
Ha? Hindi pala ubro sa kapangyarihan eh. Tanggalin mo, ubusin mo.
ah, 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 sakit na.
Gagaling na to ha. Ano nararamdaman mo ngayon? Sumasakit din yung tiyan mo.
Ah,
Di ba? Yung nakaraan, di ba? Sumasakit na rin yung tiyan ng kalaban, di ba? Yung ubro sa akin ito, maniwala ka na kahit mag-twenty pa sa tao.
ah, ah,
Kahit sino pa siya. Magsama-sama sila lahat.
ah,
Ah, gusto ko papagulpin kita sa mga gabay ko. Gusto mo makapangyarihan sila, tinatawag ko ang mga gabay. Parusahan niyo to. Puh! Pukpukan mo sa ulo. Puh! Mm. Yeah, mga gabay ko. Parusahan niyo. Saksakin niyo. Puh! Mm. Mm. Anong ginagawa sa'yo ng gabay, gabay ko? Anong ginagawa sa'yo ng gabay ko? Anong ginagawa sa'yo? Anong ginagawa ng mga gabay ko?
Narusahan ako.
Pinap pinaparusahan ka.
Ah,
Ha? Tanggalin mo yan sa kanya. Alisin mo.
ah,
Ano to?
Luya.
Tali lang?
ah,
Dali lang.
Tali lang? Pero walang dasal. Walang dasal?
Walang dasal yan.
ah,
Tali lang?
Hmm.
Oo. Sige, alisin mo!
ah, ah,
Ganito kasi yan, kapag ang isang tao binalikan, nagkasakit ulit, ibig sabihin, pinagawa sa iba yan.
ah, ah,
Kina-continuous nila yan.
ah, ay,
Kaya kung mahina mang gamot mo, mamamatay yung tao. Paano kung halimbawa hindi ako nakilala nyo?
Mag-ahon siya
Hindi namatay yung tao.
ay,
Alisin mo yan!
ah,
Alisin mo yan! Tanggalin mo, pre.
ah, ah,
Ba, anong kinaiinggitan nyo rito? Anong kinaiinggitan nyo?
ah,
Anong kinaiinggitan nyo?
ah, sipag kasi mabait.
Paano? Matagal nyo na ba kilala to?
Hindi.
Bakit? Paano mo nalalaman na masipag mabait?
Ah, Lagi kasi siya naglinis.
Ibig sabihin, taga doon mismo sa lugar niyo yun.
Oo. Tabi lang ng bahay namin.
Ah,
Ha?
Tabi ng bahay.
ah,
Naghiram lang yun.
Ano? Kabilang bahay niya lang?
ah, ah,
Hindi, naghiram ng walis lang yan eh.
Ha?
Naghiram ng walis lang yan eh.
Ah, ganun?
Hmm, sa harap ng bahay namin, naghiram ng walis tapos gumanyan lang.
ah, ah,
May mga nakalaban na rin kasi sa, sa lugar na yun.
ah, ah, ah,
Sa lugar niyo yun, may nakalaban ako doon. Ang atake niya, ganyan po ganyan.
ah,
Pinapasakit yung tiyan. Hmm.
ah,
Tanggalin mo yan, ha?
ah, ah, hindi.
Kilala mo ako? Kilala mo ako? Hindi mo ako kilala.
Ah, ah, ah,
Hindi mo alam nakalaban na kita dati? Nakalaban na kita dati.
ah, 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 tatanggalin ko na.
Puh! Sumagot ka. Nakalaban na kita dati eh. Nakalaban na kita eh. Ha? Ang atake niya puro pa pang ano eh, pagpapasakit ng tiyan eh, sikmura eh. Tatanggalin mo o hindi? Bilisan mo.
Ah, ah,
Aalisin mo lahat yan ha. Umalis ka na. Umalis ka muna dyan. Tatago ko yung gabay mo.
ah, ah, ah,
Ito yung gabay ng mangkukulam. Yung ginagamit niya sa ano, yung patay na. Di ba sinabi niya, di ba? Patay na ginamit niya. Tatanong natin kung ilang taon na siyang patay. Umalis ka dyan. Diyos Ama makapangyarihan sa lahat.
ah,
Tinatawag ko yung gabay ng mangkukulam. Pasok sa katawan sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, egmak, isom. Oh. Ikaw yung gabay. Ikaw yung gabay. Ikaw yung gabay. Ikaw yung gabay. Yung gumagawa. Ilang taon ka na patay?
Ah, dalawang taon na.
Dalawang taon ka na.
Ah, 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 bungo, ah, bungo, bungo.
Inuutosan ka nila para pasakitan yung tiyan. Ano nilagay mo sa tiyan? Sa sikmura, ano nilagay mo? Ano nilagay mo? Ano? Nilagay mo sa sikmura.
Ah, oo, alisin, gagaling.
Sumagot ka. Aalisin mo ito o hindi? Gagaling o hindi? Kanina lang bago lang sila pumunta rito, ano nararamdaman mo?
Ah, ah, natatakot, natatakot.
Nararamdaman mo na? Ano nararamdaman mo? Natakot ka dahil malakas ang kapangyarihan ng gagawa gagamot dito.
Ah, ah, gagaling.
Ha? Gagaling o hindi? Alisin mo lahat yan. Alisin mo.
Ah, konti lang.
Marami ka nilagay? Ha? Puh! Bilisan mo.
Ah, konti lang.
Ha? Ihip na lang yun. Wala na akong ginagawa. Ha? Hindi ko nahawakan, ha?
Ah, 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 ala, ah, oh, ah, naparusahan ako.
Ihip na lang yan. Wala ka bang, wala ka bang makakilala mga malakas-lakas ang kapangyarihan? Patalunin ako? Ha? Ha? Nakikita mo yung mga gabay ko? Ano sabi nila sa'yo? Naparusahan ka. Si Kristo, gusto mo makita? Gusto mo makita si Kristo?
Ano, ah, ano, aray ko.
Ha? Gusto mo makita? Ato, kapangyarihan ng Diyos Ama. Puh! Ha?
Nakita, nakita mo si Kristo? Nakita mo na?
Ah, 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 ah.
Ha? Siya nagbigay sa akin ng kapangyarihan. Ano? Kakalabanin mo?
Hindi ako.
Ha? Baklasan kita ng kapangyarihan.
Ayoko.
Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Tunawin ang dasal o mahika na ginagamit sa tao.
Ah,
Sa pangyarihan Diyos man sa Espiritu Santo sa kanila sa kanila. Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat sa Torah Report.
ah, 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 ah.
May pawalang bigay sa akin dasal o mahika na ginagamit sa tao. Sa Torah. Puh! Ano? Ano?
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
May bisa pa yung kapangyarihan mo? May bisa pa? May bisa pa kapangyarihan mo?
Ah, ah,
Sumagot ka. Ano? May bisa pa?
ah, ah.
Sumagot ka. May bisa pa?
Wala na, wala na, wala na.
Ha? Ha? Wala na, wala nang bisa. Ha?
Ah, ay, aray ko, aray ko, aray, aray ko.
Puh! Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo.
Ah, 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 ah,
Tanggalin mo yan. Alisin mo yan. Bakit kailangan mong galaanan? Bakit kailangan mong ganyanin yung tao? Bakit kailangan mong ganyanin? Ano yung hiram lang siya ng walis? Tapos ganyan na? Ha?
Naghiram ng walis, nag
ah,
Hmm.
paglipat namin naghiram ng walis.
Hmm.
ah, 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 mm, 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 mm,
Ah, tatawagin natin yan. Umalis ka dyan! Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat, tinatawag kayo ng paggawa nito upang makausap sa spiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos, Ama, sa Torah Diyos ng mga Diyos, Diyos ng unang pinagmula ng mga Diyos, Diyos ng katasasan ng mga Diyos.
mm, ah, ah, ah.
Hari ng mga Diyos, Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko rin ng paggawa nito sa pangalan ng Diyos Ama, Exact, Egmak, Exom. Puh!
Ay!
Ah, bakit mo pinakulam?
Aray ko!
Ba't mo pinakulam?
Ay, hindi kasi ako sa kanya.
Bakit ka naiinggit?
Ah, malinis kasi siya, masipag.
Ang sipag.
Ah, ah, oo, oo,
Nanghiram siya ng walis sa'yo. Sumagot ka. Oh. Nanghiram siya ng walis sa'yo. Tapos pinaku- kinulam mo na. Okay.
Binigay niya yung walis sa amin eh.
oo, oo,
Ngayon, ganito. Ha? Ano to? Magkapit bahay lang kayo? Magkapit bahay kayo?
oo, ah,
Okay na eh.
Harap namin yun eh.
Ah, ganun yun.
ah.
Bakit kailangan mong gawin sa kanya to?
Mainggit nga po.
Oo. Okay.
Ah, ah, gagaling.
Gagaling to o hindi? Gumaling na to noong nakaraan.
Ah, ah,
Bakit ka pa nag nagbayad ka para ipakulam to? Nagbayad ka. Magkano binayad mo?
oh, ah, singko mil.
Oo, five mil. Oo.
Ah, ah,
Akala mo hindi na gagamutin. Akala mo hindi na gagamutin.
yeah, oh, bungo.
Ano nilagay mo sa sikmura nito? Oh, bungo.
Ah, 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 ah,
Oo. Na, na, nakita mo, di ba? Pinawalang bisa ko na yung mahika ng kalaban. Yung, yung ano ng tao. Ano nangyari doon sa tao ngayon?
ah, wala na, wala
Ano nangyari sa kanya? Ha?
Gagaling itong taon to, ha?
Ay, oo.
Huwag niyo nang babalikan to. Ha?
Oo.
Kasi kawawa naman itong taon to eh.
Oo.
Ha? Eto, sabihin ko sa'yo ha. Huwag niyo na siyang gantihan.
Oo.
Ako naman ang kalabanin mo para mapalaban ko ng maayos. Yung talagang labanan talaga. Ano? Gusto mo akong makalaban?
Oo.
Puh!
Ayoko!
Ha?
Ayoko!
Ha?
Ayoko! Ayoko!
Hindi lang ikaw malakas. Tanda mo yan.
Ayoko!
Ha?
Ayoko!
Tatanggalin mo o hindi?
Ayoko! Tatanggalin.
Marami pa yan o ano na?
Oo, kunti na lang.
Marami pa? Alisin mo muna lahat. Ilan kayo gumawa nito?
Oo. Isa lang.
O sige.
Ah.
Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo.
Ah.
Hindi sila... <clears throat>
Ah.
Ilan taon ka nagpakulam nito? Ilan taon ka na?
Ah. Ah.
Ba- babae ka, babae ka o lalaki?
Tagal na. Babae.
Di, naka, di ba yung kanina, gumano sa kanya lalaki.
Ah. Ah.
Ngay, yung alam pagawa kasi nito yung babae.
Ah. Ah.
Oo. Bakit mo kailangan gawin sa kanya to?
Ah. Inggit nga.
Naiinggit ka. Tapos nga nagbayad ka ng five thousand para pakulam uli siya.
Oo.
Okay. Saan nag, saan ka nagpagamot?
Oo.
Puh! Saan ka nagpagamot?
Ah! Ah, diyan lang.
Saan?
Diyan lang.
Bakit, bakit na nawala agad yung naiikot sakit sa'yo?
Ah.
Sumagot ka.
Ah. Ah.
Ibig sabihin, pina, ibig sabihin, pinakulam mo rin ako.
Ah.
Pinakulam mo ako.
Ah. Ah.
Puh! Pinakulam mo ako, pinakulam mo ako.
Ay!
Ha?
Hindi. Ah.
Pinakulam mo ako. Ha? Bakit tumatalab ba?
Ah.
Tumatalab ba yung paggagawa niyo na pagkukulam sa akin?
Ah. Ah, hindi.
Ha? Eto. Tanungin kita.
Hindi. Ah.
Tanungin kita, ha?
Ah.
Kayo tumutusok sa akin, ano? Sa kamay. Sa daliri.
Ah.
Puh! Ha? Tinutusok niyo ako sa daliri, eh. Ha? Ha?
Oh.
Oo.
Oh.
Tinutusok niyo ako sa daliri kahapon tsaka kanina.
Oh.
Ha? Alam ko yun na tinutusok niyo ako.
Oh.
Ha?
Oh.
Ano? Pagka, pagka dinadasalan ko, ano nangyayari sa'yo?
Ah! Ah.
Ano nangyayari sa'yo?
Ah.
Ano nangyayari sa'yo?
Ay, na.
Ha?
Ah.
Nangihina ka? Ano?
Oh.
Pero akala mo, akala mo madadali mo ako.
Oh.
Ha?
Oh.
Tandaan mo yan, ha? Kahit anong gawin mo, di mo ako madadali. Ha? Ha?
Oh.
Pero naririnig mo yung mga sinasabi ko.
Oh.
Ha? Alam ko naririnig mo yan eh, kasi parehas lang tayo eh.
Oh.
Ano? Narinig mo yung mga sinasabi ko kanina?
Oh.
Ha?
Oh. Oh.
Yung mga dasal ko narinig mo? Ha?
Oh.
Ano?
Oh.
Ay.
Narin, ano yan, eh, pagka, ano kayo, ano ba, para, pares kayo, may kapangyarihan.
Ah. Mm.
Nagkakarano ka dyan, nagkakarinigan kayo dyan.
Ah. Ah.
Gagaling na to, ha?
Ah.
Sumagot ka.
Oo.
Bilisan mo.
Oo. Oo.
Bahay ka.
Oo. Ay.
Kailan ka lang paggamot?
Ah.
Kailan ka lang paggamot?
Ah, kailan lang.
Hmm.
Ah.
Bilisan mo.
Ah.
Isang linggo na yata dyan.
Ah.
Ginamot yung bata, isang linggo na. Isang linggo? Isang linggo?
Ah. Ah.
Lampas na yata yun.
Lagpas na. O, gumaling na to eh.
Dito yung
Ah.
Basta pag ang isang tao nagkasakit ulit, ibig sabihin pinagawa sa iba yan. Ibig sabihin, hindi na sila makapasok.
Ah.
Hindi mo na siya makulam nung nakaraan, hindi mo siya makulam.
Ah. Hindi na.
Tapos pinagawa mo sa iba.
Ah.
Sumagot ka.
Oo.
Pinagawa mo. Ganun kasi yan, hindi na, hindi na makakapasok.
Oo. Ah. Ah.
Ah. Gagaling o hindi?
Ah. Magaling.
Bilisan mo, tanggal mo lahat. Alisin mo.
Ah. Ah. Ah.
Bilisan mo.
Ah. Ah. Ah.
Nandiyan pa yung buka?
Konti na lang.
O, umalis. O, tigilan mo yan.
Ah.
Tutunawin ko yung buka.
Ah. Ah.
Kapangyarihan Diyos Ama. Diyos Ama, Diyos Espiritu Santo, sa ngalan sa Santo.
Ah.
Tinutunaw ko ang
Ah.
sa pangalan sa Diyos Ama, Diyos Espiritu Santo, sa ngalan sa Santo.
Ah. Ah. Ah.
Bilisan mo.
Ah. Ah. Ah.
Tinutunaw.
Ah. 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 Ah.
Puh!
Ay!
Ano, meron pa?
Aray ko, wala na, wala na, wala na.
Meron pa? Ha? Nalusaw na? Nalusaw na?
Ah, ah, aray ko.
Huwag mo siya babalikan, ha? Ha? Ang bagal magtanggal, kaya tinulungan na kita eh.
Ah, ah, magaling.
Gagaling o hindi? Ha?
Ayoko na, ayoko na.
Ngayon din, wala na to, ha? Tanda mo yan. Pag sinabi ko umalis ka, umalis ka sa katawan niyan, ha?
Oo.
Ha?
Ah, ay, aray ko, aray ko, aray ko.
Nagagalit ka?
Aray ko, ayoko na, ayoko na. Ayoko na.
Sabihin ko sa'yo, ha? Huwag ka na uulit, ha?
Ayoko na, hindi ko na ulitin.
Tanda mo, ha? Kahit tumawag ka pa ng ilang mangkukulam, tanda mo, paglalaroan ko lang kayo.
Ah, ayoko na, hindi ko na ulitin.
Pag sinabi ko umalis ka sa katawan niya, umalis ka, ha?
Ah, ah, ah.
Pag bumilang ko tatlo, umalis ka sa katawan niyan. Isa, dalawa, tatlo. Gising. Pangin tubig.